Ano ang sinasabi ho ninyo na pinagbago, no, dito po sa Motorcycle Crime Prevention Act na inyo pong naaprubahan sa BICAM?
Well, unang-una, Manong Ted, ito yung amendment to, to the Motorcycle Crime Prevention Act. Um, unang-una, yung dating dalawang doble plaka ay isa na lamang, no? Uh, rear plate na lamang kasi nangyari, Manong Ted, ay uh, yung sitwasyon ngayon, no? Ang backlog ng motorcycle uh, plate ay nasa nine million. So, ibig sabihin, mas kung kung uh, pag-uusapan natin crime prevention, mas problema ngayon, mas marami ang ang walang plaka. Eh yung yung isang plaka hindi pa masupply ng L T O, so doble pa. Kaya sa tingin namin, eh, for crime prevention, mas mabuti na ang lahat ay mabigyan na ng plaka at ma maano na yung backlog, ma-address na po yung backlog. So yan yung number one. Pangalawa, binabaho natin yung mga multa o yung mga penalties na dati ay fifty thousand to one hundred thousand. Ngayon nasa twenty thousand pababa na lamang, no? Pero meron, Manong Ted, iniiwan pa rin ho natin yung uh, yung uh, yung uh, pagkakakulong. Halimbawa, may intentional use nung uh, tamper, yung halimbawa, may tampering, uh, uh, stolen, at yung pagbura ng plaka ay yung inten, kumbaga pag intentional na paggamit ito ay meron pa rin pagkukulong na six months to two years, Manong Ted.
Opo.
Yun, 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 yun po yung uh, yun yung mga man, may, may changes.
Yung, opo, yung major, opo, opo, major, okay.
Apo.
Yung R F I D sticker, Senator. Yung,
Well, yun yung yun yung nais po natin kahap talaga, no? Uh, akin pong amendment po yan. Kaya lang ang L T O, sinabi po nila uh, uh, during the T W G at BICAM na mas lalo sila nadidelay sa pag, pag-issue ng plate number dahil sa R F I D system, no? Um, yung pag-link nila. Kaya yun po ay proposal ng House uh, contingent, i- uh, i-delete na lamang para mas mapabilis na ma-address yung backlog. So, ay, uh, yun po ang compromise. Pumayag na rin po kami para po uh, ang, ang concern ko rito, Manong Ted, lumalaki yung backlog eh. Mas mabuti ng lahat ay may plate number kaysa po ano, um, uh, napakahirap pag lumalaki yung backlog. Mas magagamit po sa krimen habang wala ang, ang plate number.